Maayong adlaw sa inyo tanan mga kabeshi ko.
For today's
Video nga mga kabeshi ko ay ako nga ang magpapakain ng mga alaga ni mama.
Ayan na
Nga mga kabesh, lagay ko nga yung tinadtad saging ni Dudoy.
nas bali
Ako na lang ay maglalagay dyan sa balde. Bali pupunuin ko nga po iyan mga kabeshi ko.
Po pala
Mga kabesh ay tinadtad na katawan ng saging.
na
As you can see, andyan pa nga po siya nakapatong sa upuan.
an
Katapos niyan mga kabeshi ko ay tinadtad ko na nga.
bali pagkatapos
Tapos ko nga pala maglagay sa balde mga tinadtad ko nga ulit para mas maging mapino siya.
ay tinadtad siya
Pagkatapos niyan ay nilagyan ko nga ng tatlong takal ng upa para naman magkaroon ng lasa ang pagkain ng ating baboy ramo.
pa
Yan din ang turo sa akin ni mama at papa at saka ni Dudoy.
mo
Ali ako nga pala muna ang nagbahog, nagpakain ng mga alaga nila.
Dudoy. Ano yan? Kasi nga
Pumunta sila mama doon sa Manila kasama si dating nagpapakain dito at nag-aalaga sa mga hayop ni mama at papa.
Dudoy. Pa.
Dahil nga pupunta na siya at uuwi na siya ng istansya, ako na nga muna ang bahalang magpakain.
Kaya at in
Ara na, kumos-kumos ko na ina mga kabeshi ko.
Gagi.
Hi guys.
Tama na.
Nga siya lang di isa ya ma.
Hindi.
Wala ba?
Dahil nga na full storage ang aking cellphone mga kabeshi, hindi ko na nabidyohan ang
Ay ko.
Nothing in the world belongs to me.
pagpapakain ko ng bibi at saka pabo. Yan na nga, naglagay na nga ako ng patubig dyan para sa mga baka.
Bo.
Ang ating mga itik, ara na, <laughs> kag ang akon alaga nga ido.
Ka. Ha? Ga. Na hindi ka na dakagwa.
<laughs> Lubad ang akon nga bunso. Testing daw siya kung paano makulong. <laughs> Ara na ang amon mga itik mga kabeshi ko, busog na kaya maayo-ayo na ang ila paglakat-lakat.
Siyempre.
Eh, haggard na yung person. Talagang masakit yung ulo ko dyan mga kabeshi.
Char.
At hanggang dito na lang for today's video.
Ko.
Thank you for watching!